Bale yan po, kumusta na po kayo lahat na po yan. Bale sa episode na ito, ano po. Punta po tayo din sa gubat ng area number three. Oh, yan, sakay po tayo kay Galadgad. Oh. Si Galadgad po dyan po muna mag-stay at yan po ay ano, kakargahan natin ng kahoy. Yun, tara po, sama-sama po tayo. Makakasama po natin si J M. Otoy, kaway, tara. Lagra. Tsaka po si Ubit. Bale sa episode na ito, ano po, mangunguha po tayo ng mga kahoy na kalap. Kung alam niyo po yung kalap, ano po.
Panghamba.
Kasi po, ang inyong mga nakikita ngayon sa kabahayan ay puro bakal, tubo. Yan, ito po ay ating kakabit kay Kamalig. Ganito po yung mga uh, sinauna na ginagamit para makabuo ng bahay. Opo, yan. Yung tawag po din sa amin ay kalap. O mga kahoy na bilog na hindi idinaan sa chinso, banso.
Panghamba.
Panghamba ba ito yung tawag dun?
Panghamba din.
Hamban.
Panghamba. Kalap.
Kalap ano? Alam ko nga'y kalap.
Kalap. Kalapat yan.
Yung mga ganito ito yun na, pwede na to ah. Oh.
<laughs> Kalapat na.
Oo, yung ganito po ang ating kukuhain.
Um, malambot pa yan.
Ha?
Marami pa yan.
O yung magugulang nga. Ating bibirahin. Yan, gusto mo yung ari oh. Nara.
Doy.
Bawal po yan, pambansang <laughs> nara yan. Pambansang puno po yan. Si Ubit, unang gagagamba pa ay. Ano to eh? Siya po magiging cameraman natin. Oo. Binabakuda na rin Kuya Nilo. Ano?
Kanino ba yan?
Kay Kuya Nilo.
Melo.
Darmo. Mudar. O to, dyan tayo, daan palagkit. Yan, dito po tayo sa bagong sinisimento.
Basta utoy matutuwid, dali ano. Matutuwid po at saka yung mabibilog na puno. Ganun po ang ating hihirangin. Yun utoy, pwede na gayon na. Yung laki oh.
Ayan.
Ano, pwede na yun. Sasampulan na natin.
Ah, sige, sige.
<laughs> Mamaya na hay, pagbalik. Diyan lang muna.
Dalawang pati ah.
Ay, alagaw naman pala utoy. Makati yun pag natuyo.
Oo nga.
Wag, wag alagaw, wag. Takip asinan. Ang maganda.
May clip.
Doon sa looban, ang kalalaki.
Hmm, isa. Pambaral.
Alin? Anong kahoy yun? Lansones ata yun ah.
Hindi.
Ay, pwede na nga. Ay, ay, mamaya na pagbalik. Yan pa, oh, dami oh.
Okay yan. Ay.
Ah, matigas aring kahoy na ari.
Hmm.
Ari, ha, mat matibay din yan, ano.
Hmm.
Ay, diyan na mamaya tayo magdadagdag. Dito na po tayo ngayon sa gubat. Ito po yung area dati na ating kinaingin. Yan, ito, nilinis natin yan noong nakaraan. Ngayon po ay naglakihan ang kahoy, kaya ho dyan tayo mangunguha. Hay, lakad doon si bye-bye. Yung mga tuwid lang utoy. Saging damo na ito, ah, ano. Ano ito, meron na dyan. Bale, ito pong ganito ang ating mga papanguhanin. Yeah. Ayos na ba? Baba, baba pa. Oo, masyado malaki. Bahala ka kaya. Bale, ito po yung mga magagandang kahoy na pwedeng ikalap. Ito po hindi dadaan sa... Otoy, tagpasin mo, ako'y hahanap pa din na iba ha.
Hmm.
Yan. Pwede pong panggawing mga ano. Oh. Yun, yung mga nakaka-relate po sa ganari. Oh. Yung po pong pag nanggagawa ng mga kubo nga. Yan, oh, na walang pambili ng kukulamber. Di po ba kayo mga tubo? Yan, ang dami po. Oh. Lalaki oh. Ay, tiba tayo din eh. Ito po dati tinamnan natin ng ano? Ng beans at saka sitaw.
Ayan, ito po. Oh. Yan, ito po mga ganitong kahoy. Takip asinan po ang tawag dito. Bali ito po. Ganito po ang ginagamit ng mga sinaunang nanggagawa po ng bahay. Oh. Kung kayo po ay yung napapanood lagi ninyo ay mga sementado, bakal. Ito po ganito yung mga sinauna. Opo, yan. Oh. Lalaki oh. Yan po ay binabalatan tapos kinukuha yung sukat na nauukol sa kanilang ikakabit. Yan, pwede po yung pambatangan, pangsuleras. Oh, yan. Oh. Sa kubo lang po ha, hindi po sa building. Oh. Yan po ang gagamitin natin kay Kamalig. Na pang ano. Yan pa, oh, lalaki oh. Ayan, papakita po natin yung paraan ng pag... Uh, yun, bumagsak na. Ipapakita po natin yung paraan ng pagkuha po nito. Ayan, oh. Ito pa po. Oh. Dami. Oh. Yan po sa bundok, karaniwan ang kinukuha. Oh. Ito po naman ay hindi makaka-apektong maigi sa ano, kumbaga mga sampung piraso lang. Opo yan. Hindi po tulad ng totally clear ang gagawin natin pagkuha. Hindi totally pag-clearing po ba? Yan, katulad po nito, mga balingsanga. Ito, kukuha na rin natin ito. Oh. Takip asinan. Dami oh. Yan pa po oh. Bali ito po oh. Ang tutuwid, pwede pwede po talaga sa batanganin. Oh. Yan pa po. Oh. Basta po pipiliin lang natin yung nauukol sa ating ano, sa ating ikakabit po ba. Yan pa po, oh. Napakarami. Tara, dito tayo. Yun, ito ya, pwede na ba kaya isang kilo? Bingkong area, ano? Sabi. Pambaral, pangsuleras, ano? Pwede yan. Yan, pumili ka na dyan. At ako nang dadali yan. Hmm. Ganito po ang tamang paraan ng pagkuha.
Kalap. Ito po may kwento yung aking tatay po sa ganito. Hindi po sila bagong, nung bagong nag-asawa po ay puro ganito po yung mga pinapanguha nila. Oh. Panggagawa po ng kubo nga. At gawa po ng pag sinabi kay kinag-asawa na nung una, dapat ay responsibilidad mong humiwalay ka na. Lampas utoy, lampas. Ilag ka utoy, baka kay madambahan na rin. Ilag utoy, utoy, na rin ha. Uy, ilag. Ilag, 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 ilag. Yun, oh. Ilag. Binabalatan. Oh. Babalatan po natin yan. Tapos ito po'y pinapatuyo. Tapos ito, sasagot din ang balat. Medyo magaang lang po naman ito. Siguro mga three kilo po ang isa na rin.
Lapit dito ito yung camera. Maganda yung mga binting dalaga ay ano. Yung, yun po ay mga kahoy na mapuputi. Tapos ho ay yan ang lambot tanggalan ng ganito balat. Tawag po di binting dalaga. Nakakasama ka rin ba, James, sa ama mo pag ganito? Utoy.
Hmm.
Siya ang piliman mo.
Hmm.
Pag nagagandang pa, ganito ano. Matibay ito, natagal din ka utoy ng ilang taon yung ganito. Huwag lang babasa yan, oh.
Hmm. So pagkatas balatan ay binububog pa nun.
Aba, <laughs> gaman.
Hmm.
Ah, sobrang pulido, ano. Binububog pa daw po ay. Aba, sobrang pulido pala ni mama. Magaan naman, no. Ha? Tanggalin mo ng kilo. Mardo ito eh.
Mautip ano. Yun, successful oh. Ito po hindi dalian, kumbaga <laughs> dapat mag-iipon muna bago gumawa tayo ng isang ano, kubo. Basta po yung ibang mga bundok-bundok ang bahay, ganito po ang ginagawa. Yung hindi po, ano po ba, yung hindi nagpapa, ano ng chainsaw, ng power saw. Ganito po. Yari na, oh, yari na po ang isa, oh. Panalo po. Maganda-ganda rin ito, nahaba. Oh.
<laughs> Ang ikot. Na siguro po yung inyong mga lolo at lola ay gana rin ang gawa ng unang panahon. Mm. Pag po ito hindi binalatan, ano nangyayari dito sa ganito? Bukbukin ano. Pwede rin ito ito yung binababad sa tubig. Ano? Mga one week po sa tubig tapos napakalambot na niyang ano. Titibay pa ano. Pwede na rin, pambatangan, ang laki ah. Ang laki po sa binti ah.
Si Kamalig eh, pagka may tres balik dito eh, buo.
Tatlong balik ano. Paghahanda para sa kay Kamalig. Haba pala na rin. Dun, tara.
Hmm. Kalap. Ah, sir, ito eh. Yan ba ngayon? Eh, eh, kung pala. Utoy. Kung pala ating inapat ay. Durong bigat. Taob ang bahaw. Aba. Ngiwit ka rin eh. Ano ito? Yari na ba yan?
Hmm.
O, tara.
Ta. Saka lang. Usong. Bali ito po yung diretso na kay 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 Kamalig. Sakay, ito, sakay.